Magandang araw mga bata, narito ang aralin natin ngayon sa Language Quarter 2, Week 4, Day 1. Layunin natin natutukoy ang mga pandiwa sa tekstong napakinggan. Nagagamit ang mga pandiwa sa pagpapahayag ng mga ideya na may kaugnayan sa paaralan. Nasasabi kung paano ipinapakita ng wika ang mga kaugalian at pamantayan sa kultura sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga salita at parirala sa unang wika. Nais kong tingnan ninyo ang mga sumusunod na larawan. Sabihin kung ano ang nasa larawan. Ano ang ginagawa ng bata? Tama, siya ay nagsusuklay. Ang batang ito ay nagbibihis. Siya naman ay nagsisipilyo. So ngayon, ano-ano ang mga karaniwang ginagawa ninyo bago kayo pumasok sa paaralan? Bukod dun sa mga pinakita. O, syempre, yung iba sa inyo kumakain, nililigpit ang higaan, naliligo. So, alin sa mga larawan na inyong nakita ang una, pangalawa at panghuli ninyong ginagawa bago kayo pumasok sa paaralan? O, yung iba sa inyo, pwedeng nagbibihis muna, saka nagsusuklay, tapos huli yung pagsisipilyo. O yung iba, nagsisipilyo muna para hindi mabasa ang damit, saka sila magbibihis at magsusuklay. So, pwedeng magkabali-baligtad yun, depende sa inyo. Ngayong araw, magbabasa tayo ng isang maikling kwento tungkol sa isang batang papasok sa paaralan. Pagkatapos ay tutukuyin at gagamitin natin ang mga salitang kilos mula sa kwento. Basahin muna natin ang mga sumusunod na salitang kilos. Maliligo. Ulitin nyo nga. Magsisipilyo. Ulitin nyo nga. Magbibihis. Magsasapatos. Magbubuhat ng bag. Maglalakad. Tatakbo. Ngayon, tingnan ang pabalat ng kwento. Anong nakikita ninyo? O, di ba? May isang batang tumatakbo. Sa tingin niyo, tungkol kaya saan ang kwento? O, tungkol ito marahil sa pagpasok sa paaralan. Kasi tingnan nyo, naka-uniform siya at may flag ng Pilipinas na tanda na siya ay papunta sa paaralan o nasa paaralan na siya. Makinig ng mabuti sa kwento upang malaman kung ano ang ginawa ng batang lalaki nung unang araw niya sa paaralan. Unang araw sa paaralan. Nagising si Toto ng alas 7 ng umaga o 7 o'clock. Ito ang unang araw ng pasukan niya, ngunit huli na siya.
Nagmadali si Toto sa palikuran, nagsipilyo at naligo. Pagkatapos, nagmadali siyang magbihis pero masyadong maiksi ang kamiseta niya. Mahaba naman ang pantalon niya. Pati ang sapatos niya ay masyadong maliit at ang dilaw niyang bag ay masyadong mabigat. Alas 7:30 na ng umaga o 7:30, oras na para umalis. Nagulat si Toto na mag-isa siyang naglalakad papunta sa paaralan. Nasaan ang mga kapitbahay niya na si Isko at Ana? Nasa paaralan na siguro sila. Huli na talaga siya. Biglang may humabol sa kanyang tuta. Tumakbo si Toto at pawis na pawis siya. Tapos, umulan. Nabasa si Toto at nadulas siya. Nadumihan ang kanyang damit. Napakamalas ng unang araw niya sa paaralan. Pagdating niya sa paaralan, walang ibang mag-aaral doon. Sinabihan siyang sarado ang paaralan. Litong-lito si Toto. Bigla na lang niyang narinig ang boses ng nanay niya. "Nanay, sarado po ang paaralan!" sabi ni Toto na nakasarado pa ang mga mata. "Buksan mo ang mga mata mo, Toto, nananaginip ka lang," sabi ni nanay. Nagpunta siya sa palikuran, nagsipilyo at naligo siya. Nagbihis siya. Tama ang sukat ng kamiseta, pantalon at sapatos niya. Sakto ang bigat ng bag niya. Inabutan siya ng nanay niya ng merienda. Oras na para umalis. Magkita tayo mamayang hapon. Dumungaw siya sa bintana at nakita niya si Isko at Ana. "Talagang ito na ang unang araw ng paaralan," sigaw niya. Habang naglalakad siya, nakakita siya ng tuta pero hindi siya hinabol nito. Masaya siyang naglakad sa ilalim ng maaraw na langit. Pagdating niya sa paaralan, naghihintay na ang guro niya sa harap ng klase. Binati siya ni Toto at ng ibang mag-aaral. "Magandang umaga po!" Noong recess, nakipaglaro si Toto sa mga kaibigan niya sa palaruan. Napakasaya ng unang araw niya sa paaralan. Naunawaan niyo ba ang ating kwento? Kung hindi niyo naunawaan, maaari niyo muling balikan ang video. Ngayon, ano-ano ang mga ginawa ni Toto bago siya pumasok sa paaralan? Sige nga, magbigay nga kayo.
O, eto, nabanggit nyo ba ang pagsisipilyo? Paliligo? Pagbibihis? Pagsasapatos? Yan. Okay, kung nabanggit nyo, tama kayo. Naging mabuti o masama ba ang kanyang unang araw sa paaralan? Sige nga. Ang sagot nyo ba ay naging mabuti? Kung yun ang sagot nyo, tama kayo. Kasi yung una ay panaginip lang pala. Siguro masyadong excited si Toto, no? Paano natin nalaman na panaginip lang pala ang unang kwento? O, kasi, di ba, ipinakita doon o narinig nyo na ginigising siya ng kanyang nanay at sinabing nananaginip siya. Ano ang pagkakapareho ng ginagawa ninyo at ginagawa ni Toto tuwing pumapasok kayo sa paaralan? O, sabihin nyo nga, alin doon yung magkapareho? O, yan. May nabanggit kayo. Maaaring, syempre, lahat kayo naliligo, di ba? Lahat kayo dapat kumakain. Nagsisipilyo. O, pero ang pagkakaiba, iba-iba kayo ng unang ginagawa. O, ang iba sa inyo, maaaring nauunang maligo bago kumain. O, yung iba, nauunang kumain bago maligo. Basahin natin ang sumusunod na pangungusap. Nagpunta siya sa palikuran. Ulitin nyo nga. Nagsipilyo siya. Naligo siya. Nagbihis siya. Dumungaw siya sa bintana. Masaya siyang naglalakad. Alin sa mga salita dito sa mga pangungusap na binasa natin ang nagpapahayag ng kilos, gawa o aksyon? O yan, dito, nagpunta siya sa palikuran. So dito, ang ating salitang kilos ay nagpunta. Okay? Nagsipilyo siya. Alin ang salitang kilos? Nagsipilyo. O yan. So pag sinabing kilos, tayo gumagalaw. Kasunod, naligo siya. O, syempre, ang kilos natin dito ay naligo. Okay, ayan. Kumikilos tayo. Salitang kilos. Nagbihis siya. O, eto. Nagbihis. Kumikilos yan. Salitang kilos. Dumungaw siya sa bintana. Okay, so dito ang kilos ay dumungaw. So, eto ang ating salitang kilos. Masaya siyang naglakad. Alin dito ang kilos? Eto, naglakad. Yan ang ating salitang kilos. Tingnan ang mga larawan na kadalasang ginagawa ng mag-aaral sa paaralan at tukuyin kung ano ang mga ito.
O, ano ito? Yan, ito ay nagbabasa. Ito din, nagbabasa. O, puro nagbabasa sila. Ang ilan dito nagsusulat. Ayan, ito, nakakuha siya ng perfect score. So, ipinapakita ang kanyang score. Sumasagot siya sa pisara, tumataas ang kamay. Yan, ilan lamang ito sa mga gawain na ginagawa niyo sa paaralan. At lahat ito ay may kilos. Nagbabasa, nagbibilang, nagsusulat, pinapakita, tinataas ang kamay, sumasagot, naglalaro. So, yun yung ilan sa mga kilos na ginagawa ninyo sa paaralan. O, kasama na rin yung naglilinis, di ba? Kilos din yun. Kumpletuhin ang sumusunod na pahayag base sa natutunan. Ang natutunan ko ngayong araw ay salitang kilos. Ang halimbawa ng salitang kilos na natutunan ko ay ano? O maaaring maglakad, tumakbo, ayan, ano pa? Dumungaw, magsuklay. So, ang salitang kilos ay tinatawag na action word sa English o verb. Ngayon, iguhit at sumulat ng pangungusap tungkol sa ginagawa mong gawain sa bahay. Ang madalas, halimbawa, ganito. Ang madalas kong ginagawa sa aming bahay ay blank. Kung hindi ka pa mo pa kayang magsulat, maaari mo itong i-drawing. Ano yung mga kilos na ginagawa mo sa iyong tahanan? Ngayon, isulat ang check kung ang sumusunod ay kilos at X kung hindi. So, sabihin nyo na lang ang check kung ito ay kilos at X kung hindi. Naglalakad. Check or X. So, ito ay check. Paaralan. Check or X. Ito ay X dahil ang paaralan ay pangalan. Pangalan ng lugar. Naligo. Check or X. Siyempre, ito ay check. Gumising. Gumising. Ito ay check. Kilos yan. Masipag. Masipag. Ito ay X dahil ito ay salitang naglalarawan. At para sa karagdagang gawain, lagyan ng check ang mga larawan na ginagawa mo sa paaralan at X kung hindi. Una, o ito, check. Ginagawa nyo yan. Nagbabasa, nagsusulat, tumitingin sa globo. O ito, ano to? Pauwi na. O ginagawa nyo pa rin sa paaralan. Kumakain, naglalaro. Ito din. O may mga ganitong ginagawa sa paaralan, cheer dancing. Pero kung hindi mo ginagawa, pwede mo namang ekisan. Nag-e-experiment. Nag-e-experiment talaga sa paaralan, pero sa grade 1, wala pa. Ano? Pero lagyan natin ng check dahil ginagawa naman talaga to sa paaralan. Umaawit.
Nagsusulat, nag-aayos ng gamit, nag-e-exercise, o yan, tinitingnan o nag-o-observe sa mga halaman sa science to. Ginagawa naman to grade 1, kaya lang wala pa kayong science. O ito, ayan, nakikilahok sa talakayan, nagpe-paint o nagdo-drawing, ito din. Okay, lahat to ginagawa sa paaralan. Pero yung iba lang dito, hindi nyo pa ginagawa kasi kayo ay nasa una pa lang na baitang. Tandaan, kapag sinabi nating salitang kilos, ito ay may kaugnayan sa ating paggalaw. Basta gumagalaw tayo, ang salita na ginamit natin doon ay salitang kilos. Salamat sa inyong pakikinig. Abangan ang susunod nating lesson. Paalam!